Good morning po mga kasimpleng buhay, kamusta po kayong lahat? At sa video po na ito ay update ko po kayo ngayon sa mga alaga kong native na manok. Yan, at matagal po ako hindi nakapag-upload. Bali, pinaayos ko lang yung cellphone ko. Bali ngayon po ay update ko kayo kung ano na po yung status nila ngayon. Ipapakita ko po sa inyo at meron nga palang nag-comment. Yan, mamaya sasabihin ko po sa inyo at papaliwanag ko po sa inyo kung bakit 15 days yan, nagpurga na po ako. Yan, at enjoy for watching at maraming salamat po mga kasimpleng buhay. Ayan. Magandang umaga po mga kasimpleng buhay at bali update ko po kayo sa mga sisiw. Ayan, at bago po ang lahat ay shoutout muna po sa mga sumusuporta at yan, at 995 subscribers po at road to 1K na po yung aking subscribers. Ayan, at maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po kayong lahat. Bali sa video po na ito, ayan, update ko po kayo sa mga sisiw. Ayan, kung nakikita nyo po yung first batch na sisiw, ayan po yung 10. Ayan, at awa ng Diyos ay walang namatay. Ayan po yung anak po ng matanda kong inahin. Ayan, si Banjing. Ayan mga kasimpleng buhay, mayroon nga pala nag-comment. Kaya ako nakapag-upload ulit ng video at gumawa po ako ulit. Shout out nga pala kay Idol Ian Papasin. Ayan. Meron po siyang comment na bakit daw ba ako nagpurga ng mga sisiw. Ayan, 15 days pa lang. At baka daw po masira yung kanilang mga tiyan. <clears throat> Ayan po mga kasimpleng buhay, bali ngayon papakita ko sa inyo kung ano ang naging resulta ng pagpurga ko sa kanila. Ayan, at awa ng Diyos, ayan mga kasimpleng buhay, at wala namang namatay. Ayan na po sila ngayon. Ayan, at malaki na po sila, kumpleto po sila. Bali yung nanay po, ay yung inahin po ay inilipat ko na doon sa tandang, sa isang kulungan at para mangitlog po ulit. Ayan, ayan na po sila mga kasimpleng buhay. Oh. Katapos ko lang pong pakainin. Ayan na po. Ayan. Bali kompleto pa po yan mga kasimpleng buhay, 10 piraso po yan. Ayan, mas lamang po yung babae kaysa lalaki. Ayan. Sa sunod po update ko po kayo kapag makikita natin, papakita ko sa inyo kung ano yung lalaki at ano yung babae.
Dito sabi.
Ayan mga kasimpleng buhay, maraming salamat ka pala sa nag-comment. Ayan, at shout out po sa iyo idol. Ayan, at yung isa kong sisiw dito ngayon ay malaki na siya. Ayan, at in-update ko po kayo ngayon sa video na ito. Papakita ko rin sa inyo yung second batch ng mga sisiw. Bali yung second batch nga pala ay siyam lang. 2, 4, 6, 8, 9. Ayan, ayan na po sila. Bali hindi ko pa po napurga yan. Dahil wala pa po sila isang buwan. Ayan. Yung pagpupurga din po mga idol, ang mga kasimpleng buhay ay hindi naman po yan na maapektuhan yung mga sisiw. Doon na po yan nagkakatalo sa pagtimpla ng gamot. Siyempre, ibibase din natin doon sa edad nila. Yan, yung hindi matapang para hindi sila masubrahan. Ayan mga kasimpleng buhay ito. Ayan o. Ayan. Kung nakikita nyo po ay talagang maliliksi po yung kanilang mga sisiw. Siyam po yan. Ang awa ng Diyos ngayon ay wala naman pong namatay at sana ay walang mamamatay. Katulad ng first batch. Yan. Yan. Kapakain ko lang po sa kanila. Ang pakain ko po ay Integra. Integra 1000 pa lang dito. Tapos yung mga sisiw na malalaki na, yun, ay yung hinahaluan ko po ng kanin. Para tapos yung hindi lang po yung basta na kanin lang, halo ng konting Integra para makatipid. Hinahaluan ko din siya ng ano mga kasimpleng buhay. Yan. Yan po yung red seal. Hinahalo ko po sa pagkain nila. Tapos bali nakaraan ay Bitrasin yung pinainom ko dito sa mga sisiw na to. Pati yung sa third batch. Ay, papakita ko rin po sa inyo yung third batch. Ayan, ang pinapainom po sa kanila Bitrasin. Tapos doon sa first batch na yun na malaki na ay red seal po. Inahaluan ko yung tubig nila. Ayan. Inahalo po doon sa pagkain ng kanin, pagkain ng manok sa kanin at konting Integra. Ayan, para lalo silang ganahan. Ayan po. Kung nakikita niyo po ay maliliksi. Ganun lang po yung diskarte ko. Iwan po sa iba kung ano yung diskarte nila. Yan po ay based lang po yan sa aking na-experience at sa turo na rin ng aking papa, aking magulang. Yan. Ito po mga kasimpleng buhay, papakita ko rin sa inyo yung third batch. <clears throat> Ayan na po sila. Bali, 8 po yan. Ayan, at awa ng Diyos ay malulusog at walang sakit. Sabay po silang Halos isang araw lang po yung pagitan ng pagpisa ng mga sisiw doon sa second batch sa third batch. Ayan. Ito na po yung kulungan nila, malaki. Hinati ko po yung isa na itong malaki na to. Kapag ano na po yan, nakapagawa na po ako ng isang range dito, open range. Bali, ilalabas ko na po yung mga sisiw, pati yung mga inahin, pati yung third batch na yun. Ayan po mga kasimpleng buhay, at yan, kapakain ko lang sa kanila. Bali hanggang hindi po nila naubos, mamaya titirayan po nila yan hanggang tanghali. Ubos po yan. Ayan, at ganoon din po yung ano yan, sasabay ko na yung pagpurga dyan sa kanila. Wala pa naman isang buwan yan. Dahil hindi pa ako nakabiling gamot. Ngayon sana yung araw na papainumin ko sila ng pamurga, pero hindi pa nauubos yung <clears throat> tubig nila. Isa din po yun sa ano, magandang ano, kailangan ubusin nila yung tubig doon sa lalagyanan bago tayo magsalin ng panibagong gamot. <clears throat> Ayan. Ito mga kasimpleng buhay, ayan. Ayan. Ayan na yung inahin, yung matandang inahin. Ito yung tandang ko. Ayan. At magsisimula naman siya mangitlog. Ayan. Ito lang po yung paligid namin mga kasimpleng buhay. Ayan. Kakatapos na magwalis ng asawa ko dahil nagpalit ng dahon yung mangga. Ayan, makalat. Ayan. At nagsiga na rin kayo ng umaga. Kakauwi ko lang po galing sa duty. Medyo traffic po. Ayan mga kasimpleng buhay, papakita ko rin sa inyo yung Texas. Update ko kayo. Bali sa ano niya pong itlog sa walo. Sa walong itlog pala. Kasi may dalawa akong kinuha doon. Bali 10 yun eh. Kaya niluto ko yung una. Ngayon, sa walo na yun, ayun, dalawa lang po yung napisa. Ayan o. Dahil first time pa lang itong magka sisiw, kaya mga itlog, tinuka niya yung ibang ano, ibang itlog ay hindi pa ano, hindi pa siya maano pala yung sisiw. Talagang hindi pa ganap na sisiw siya. Tinuka niya, nabutas, ayun, at hindi na sila napisa. Hindi na sila naging sisiw. Kaya ang nangyari dyan, ito hindi ko pa rin pinakialaman hanggang sa napisa yung dalawa at yung iba po ay pinilit niyang butasin ng manok. May ganun pala yun. Pinilit niyang butasin kaya ayun, nasira. Yan, hindi nakapaghintay yung inahin na to. Pero next, sa susunod na ano, babawi na lang tayo. Yan, dalawang sisiw lang po yung nabuhay. Yan, bali iniingatan ko po yung dalawa na yan.
Ayan, kape tayo mga kasimpleng buhay. Iingatan ko po yan dahil sa ngayon di pa natin alam kung anong saan lalaki at babae. <clears throat> Pero pakiramdam ko mga kasimpleng buhay, parehas po silang lalaki. Ayun o, nakikita ko po na yan parang talisayan yung isa. At yung isa naman ay pula. Parang pula yung isa na yun. Ayan. Ayan mga kasimpleng buhay, bali <clears throat> hanggang dito lang po muna yan at in-update ko lang po kayo. At sa mga tanim kong gulay, wala pa po akong update. Medyo pangit. Pumangit po at hindi napatubigan. Wala po ako magamit na pampatubig. Kasi kung mano-mano na pagdidilig, hindi rin sapat po sa kanila na ano. Pero yung upo po ay tuloy-tuloy yung pamumunga. Ay mga kasimpleng buhay, maraming salamat nga pala ulit. At huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel at pag-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Yan, at pasensya na po at natagalan ng pag-upload. Yan, bali sa short video lang muna ako nag-upload dahil medyo nagluloko po yung aking cellphone, naghang. Yan. Yan po mga kasimpleng buhay, at hanggang dito lang po muna at in-update ko lang po kayo. Maraming salamat ka pala sa nag-comment. Yan. At sana at napansin niyo yung aking video at sana isuportahan niyo pa. Yan. Kaya po mga kasimpleng buhay, bali hanggang dito lang po muna yung aking video. Ayan, at maraming salamat po ulit. At palagi po kayo mag-iingat at God bless po sa inyo lahat.